Magandang araw po. Ngayon, tatalakayin natin ang mga gamit ng wika sa ating lipunan. Una ay ang instrumental. Ang instrumental ay tumutugon sa tao para maisagawa ang mga gusto niyang gawin. Pangalawa naman ay ang regulatoryo. Ito ay tungkulin ng wika na pumipigil o kumukontrol sa mga pangyayari na dapat alisin o ikilos sa tiyak na sitwasyon. Interaksyonal. Nakapagpanatili ng mga relasyong sosyal katulad ng pagbati sa iba't ibang okasyon, panunukso, pagbibiro, pag-iimbita, pagpapasalamat at pagpapalitan ng kuro-kuro tungkol sa isang partikular na isyu. Personal. Nagpapahayag ng sariling damdamin, opinyon o kuro-kuro sa paksang pinag-uusapan. Halimbawa, sa pasalita ay pagtatapat sa damdamin ng isang tao, gaya ng pag-ibig o saloobin. At sa pasulat naman, editorial, pagsulat ng talara, talaarawan at journal. Heuristiko. Ito ay wika na ginagamit ng tao upang matuto at magtamo ng mga tiyak na kaalaman tungkol sa mundo, sa mga akademiko at propesyonal na sitwasyon. Ito ay ang pagbibigay o paghahanap ng kaalaman. At ang panghuli ay ang representatibo. Ito ay isa lamang sa dalawang anyo ng wika. Ito ay ginagamit upang ang wika ay makapagbigay ng impormasyon o datos sa iba pang mga individual. Halimbawa ay ang pag-ulat, paglalahad, pagpapaliwanag, paghahatid ng mensahe at iba pa. Ngayon naman ay tatalakayin na naman natin ang kasaysayan ng wikang pambansa. Una ay ang panahon ng Kastila. Sa panahon ng Kastila, bago pa man dumating ang mga dayuhan, may sariling wika na ang mga Filipino, ngunit pinigil at sinunog ng mga Kastila ang mga makalumang panitikan. Pangalawa ay ang panahon ng Rebolusyong Pilipino. Isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas ang pagsisimula ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Espanyol. Isang mahalagang aspekto ng pangyayaring ito ay ang pag-unlad ng wikang ginagamit sa bansa para makipagkomunikasyon. Sa panahon ng Amerikano. Sa panahong ito, wikang Ingles ang ginagamit sa medium sa pagtuturo at maging sa mga aklat. Panahon ng Hapon. Sa panahong ito, salitang panturo ang wikang Hapon at inalis ang wikang Ingles.
Sa panahon ng pagsasarili, ito ay ang panahon ng liberasyon hanggang sa tayo ay magsasarili simula noong Hulyo four, nineteen forty-six. At ang panghuli ay ang panahon ng kasalukuyan o hanggang sa kasalukuyan. Ito ang itinadhana ng batas na maging wika sa opisyal na talastasan ng pamahalaan. At iyon lamang po, maraming maraming salamat at narito po ang aming membro.